Magandang umaga po sa inyong lahat. Yip, yip. Hello guys and good morning. Nandito tayo ngayon sa Shell Gas Station sa Marisol. Na-imbitahan tayo ni Idol Jeno Cuenco. Pupunta kami sa Lumang Gapan ng Nueva Ecija. Si Sir Jeno and few more people ang makakasama namin today. At today, ang gagamitin kong bike ay si Kasmot. Yan. At ito ang Factor ni Idol. Factor, baka naman. <laughs> Joke lang. Start na kami ng ride and approaching na kami ng Abacan Bridge, no? Dito sa Marisol. So dito na kami lumiko, no, sa papunta ng ilalim ng Abacan Bridge pagkatawid namin doon. And kumaliwa kami dito sa dike. Nandito na kami, no? Lumusot kami sa may Pandacaqui. And right now, approaching kami sa Magalang or papuntang Arayat. Let's go! Kakalas na sila. Ayan, so hanggang dito lang pala sa Arayat yung dalawa namin kasama, no? So from 6, we'll be down to 4.
Tayo? Thank you, sir.
Kaya pupunta na.
Sa uulitin.
Yes sir, salamat po. Pupunta ng Nueva Ecija. Ayan.
Thank you.
Salamat po sa pagsama. Yes. Tirigma.
Pards, kain muna tayo.
Ayan na, gutom na sila. <laughs> Sana kumain na rin kami soon. Gutom na ako. So kumalas na kami and kumalas na rin yung dalawa namin kasama. Hanap daw muna kami ng makakainan bago kami dumiretso. Ano kaya masarap kainin? Let's go.
Ayan, so nakahanap na kami na makakainan dito sa may kalsada, no? Yung Mami Pares, Papaitan.
Ito yung plastic o bakal?
Kaagad ng yung plastic na lang. Kasi marumi siya, gusto ko siya eh. <laughs> Hindi pa nga trimmed eh. <laughs> So pagdating mo dito, no, agad inaabutan ka ng kanin kahit hindi pa talaga kanin yung order mo.
Papipilitan ka magkanin.
<laughs> Mapipilitan ka magkanin. Tapos ito, hindi lang siya turo-turo, kundi kuha-kuha lang din.
Ayun o.
Napagdesisyonan kong kumain ng ano, sinangag, itlog, isang longganisa at saka isang hotdog.
Nalaspag ang mapagpanggap. <laughs>
Yan. Buti na lang kasama namin si Idol Jeno, no? Sagot niya daw lahat ng kakainin namin today. Salamat, Idol.
Didiretso pa tayong ano, Aurora ngayon. Sagot ko pagkain.
<laughs> Yung pala, papatayin pala kami kaya pala. <laughs> Tapos na kami mag-almusal. And dadaan daw kami na, saan tayo? Cabiao?
Pag ride muna tayo, tapos tayo ng Arko ng Nueva Ecija.
Arayat.
Picture tayo sa Nueva Ecija Art.
Yan, yan. So tapos na kami mag-almusal dito. Back on the road na kami.
Wala nang sisigaw na gutom.
<laughs> Wala nang sisigaw ng gutom. <laughs> Ako yun. <laughs> Goodbye. Ganda. Arayat Mountain. Yan. So ngayon naman, nandito tayo sa may Philippine Arayat Training School. Grabe, ang ganda ng view nila rito, pati school nila. Nakatapat sa Arayat mismo. So approaching na kami ng ano, no, arko ng Nueva Ecija. So stop muna kami dito, mag-picture-picture lang muna. Let's go. Morning! O yan, so tapos na mag-picture-picture dito sa may arko ng Nueva Ecija. Balik ride na kami. Let's go. Ayan, so nag-request muna ako ng konting delay, no, para makapag-sleeves at makapag-mask.
Yun ba naman yan? Delay? <laughs> Kakainis.
<laughs> Sorry, sir. Ayan, kasi sobrang init. Yan. Kala ko pa man din maluwag sa kalooban nyo. Ayan, so dito na kami pupunta. And eto na, nagpapakita na ng signs na magiging epic na gravel ride tong padjak namin today, no?
Ito na ang entry ng gravel. Hihi. Ayan agad oh. Magkapatid na kalabaw. Nangyari. Yes! Yes! So ayan, bawas muna tayo ng hangin. Kasi mahirap na. Dahil baka hindi lumapat ng gusto yung gulong natin sa lupa pag masyadong matigas. Mga traidor! Marap kayo! <laughs> So ayan, diretso na ulit. Let's go. Nang araw po. Mas maganda na yung takbuhan natin ngayon, ano? Kasi mas lumalapat na yung gulong natin sa lupa. Dahil nagbawas tayo ng hangin. And dito natin na mararamdaman yung advantage ng gravel tires, no? And by the way, speaking of gravel tires, naka 700 by 35C tayo na Vittoria Terreno Dry. Yan ang gamit natin dito kay Kasmot. Yan. Sarap padyakin. Yan. So kumanan kami rito. So kami galing sa kabila. Hindi na lang. Ito naman kami. Morning po. Okay, so balik tayo sa isang town proper dito, no? Alright, so nandito tayo sa Sinipit Cabiao. Eh, napadaan tayo sa isang napakagandang lugar dito, no? Na puro taniman.
Pakalampas mo ng isang barangay, puro ganito pa rin. Kung makikita mo, hindi siya residential. Puro taniman siya. Grabe, hindi pala si Arayat. Nasa likuran pala namin kanina nung pumapadyak. Tuloy-tuloy lang ang padyak. Tara, balak! Medyo mahaba-haba itong padyaka namin ha. Pero masaya. Kasi ang presko ng hangin. And yun nga, dahil yung gulong natin ay talagang gravel specific na klase ng gulong. Eh, yung mga ganitong klase ng kalsada eh parang halos gawin niya lang patag. Sabi ko nga, ang sarap i-ride ng mga ganito. Huwag mo lang makagat yung dila mo. <laughs>
Ano pala sinasabi nila sinusementuhan, no?
Ayan. So ito na, meron na tayong sementadong kalsada ulit na babaybayin.
Ay, ang sarap mag-travel.
<laughs> Balik tayong off-road.
Saan kaya to?
Anong bayan na po ito?
Ah, ano to ba? Mangga.
Mangga ng Cabiao? Ah, Cabiao, Mangga. Oh, sarap. Malilim-lilim. Palayan na naman. Oh, yeah Lord. Thank you. Lumilim-lilim nga. Ay, grabe. Ang ganda naman ng view dito. Parang painting. Ayos ba, no? Ha?
Yung dinaanan natin.
Oo, no? Yung may puno.
Parang ang kinis.
Parang ang sarap tumambay, no?
Kaya sarap sipain, no? Ang tulis.
Hmm. Maganda yung sahig eh. Hindi mabato. Tamang lupa't buhangin lang.
Star break muna.
Ha.
Manap muna kami ng tindahan para makapag-break. Exactly 56 kilometers na tayo, no? Ngayon. And time check, it's 8:45 exactly in the morning. Actually, it's going to be a 125 kilometer gravel ride back and forth. Yeah. So tara, palamig muna tayo. Let's go. Yan, so tapos na kami mag-stop over dito sa may tindahan, ano? So diretso na ulit kami ng Lumang Gapan. Let's go. Ride safe mga sir! Good morning mga sir! Morning! Purok Sais, Sitio Bomba, Sitio Babandapo. Ayan na, masukal na. Hoy, pag bike-bike lang ha. Eto na, hiking na nga. Pag bike, bike lang. Walang hiking.
Kalimutan na lang yung daanan.
<laughs> Nakailang sabit na yung bike namin sa mga dayami tsaka mga makahiya dito. So ayan, ito ang technique. Buti na lang sanay tayo sa ganito dahil dati tayong member ng Mountaineers dyan sa City of Dreams, Manila, no? Yung mga tropa natin dyan. Sila Marnie, si Darts, yan. Sila Sir Fong, yan. Ma'am Rene, kamusta po kayo? Tsaka yung mga nakasama natin sa Mount Romelo noon. Wow! Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Grabe. Nakikita nyo ba yan? Grabe, first time ko nakakita ng ganito karaming pato. Grabe. Ang dami. Kita nyo yan? Angas. Tara, balik tayo. Baka maiwan tayo nila Sir Jay, no? Padyak na padyak. Uy. Ah. <laughs> Ah, hindi ako na-unclip. Ah. Nice one. Tara, bulan sila.
Habulin natin sila ngayon. Yun. Tawa na sila. Puh, presko. Sarap. Grabe, bumalentong ako. <laughs> Ice cream, isa pa.
Ano pangalan ng vlog mo, kuya?
Ken Casal TV.
Yeah. Thank you, kuya.
Ayos ba? Isa pa, ice cream yummy. Ice cream yummy.
Ice cream yummy! Ice cream good!
Ice cream good. <laughs> Nice one. Idol, oh.
Saan po ba kayo pumunta, kuya? Doon? Sa dulo?
Sa Gapan, saan ang daan ng paggapan?
Gapan. Diyan po. Dedire-diretso yun lang po.
Babanggain ko yon?
Hindi po.
<laughs> Dinediretso ko.
May papaliko po ron.
Dadaanan ko to, tong kalsada na to.
Apo, diretso yun na po. Doon na po yung Gapan. Tapos doon po, Donghae po.
Ah, sige. Oh, ano pangalan mo? Donghae. Okay, sige. Salamat, Mr. Donghae. Ingat, ha. Ice cream yummy! <laughs> Ice cream good! Yan. So, umpisa na naman ng trail. Yan. So, kanan naman kami rito. So, ayan. Nandito na kami sa Gapan. Konti na lang, no? Eh, nandun na tayo sa destination natin dito sa may Lumang Gapan, Nueva Ecija. Umpisa na naman ng trail. <laughs> Meh. Ay, nag-away sila. <laughs> Hello. Nandito na tayo sa area kung saan malapit yung Little Vigan o Lumang Gapan ng Nueva Ecija. May joy sa Pasko. Ito na. Ang sign na nasa Vigan ka na. <laughs> Grabe. Ang tagal ko nang pinangarap na makapunta rito. Hindi ko inakala na si Idol Jeno Cuenco lang pala ang makakapagdala sa akin dito. Sa mga palayan kami dumaan. Alright, so nandito na tayo. Exactly 71 kilometers at isang semplang ang <laughs> na-experience natin sa gravel ride natin. Ano? Kaya, pakita ko sa inyo yung lugar.
Pabili nga ng ice cream, oh, bossing.
Ice cream yummy.
Ayos pa, no? Ito ang kabayaran. The perfect bite. Tapos na kami dito sa may ano no, sa may Lumang Gapan, ang pinaka-attraction dito, which is yung tinatawag nilang Little Vigan. So ngayon, hahanap na kami ng makakainan and yung isa sa mga tropa natin na cyclist eh sasamahan kami na kumain sa isa sa mga masarap daw na kainan dito sa lugar nila. Dito raw tayo kakain. Lou's Kitchenette. Yee, kain na na. Morning. Morning. So tignan natin yung mga ano nila, pagkain nila rito. Ilocano juice. Palok. Kundol. Ah, okay. Espasol with kundol. Ayan. Tapos kasoy. Yun, oh, butcheron. 150. Mga mangga, oh. Ang lalaki. Laki ng mangga, oh. Oh. Oh, di ba? Kita niyo yung kamay ko, oh. Sa kanilang mga gawang local dito, no? Na mga bayong. Siyempre, nandito kami sa isang lugar, eh, gusto namin yung kainin namin yung wala sa Pampanga, no? So, pagdesisyon namin ni Idol is Tinumis.
All-time favorite ko yan pag nandito ako sa may Nueva Ecija.
Let's chow. Alright, so tapos na kami kumain dito sa Lou's Kitchenette and ride out na tayo. Ayan, ready na lahat. Ready na magpabugbog uli.
Yeah.
<laughs> After a few kilometers, no, stop over muna kami dito sa 7-Eleven. Tapos na kaming mag-refill dun sa ano, no, tsaka naglagay na rin ako ng chain lube. Dito na tayo sa barangay ng San Nicolas. Haba ng mga streams nila rito. Ang lalaki ng mga palayan. Gaya nito, oh. Naging maulap at natakpan yung matinding sinag ni Haring Araw.
Ganda nitong daanan na binabaybay namin ngayon. Ano? Napakatahimik, payapa, sariwa ang hangin. Pwede rin paliguan yung tubig na nandyan sa stream. And kung gusto mo ng sightseeing, ayan. Ayan, no? Ganda. Sarap talaga sa probinsya. <laughs> Morning. Alright. So, natapos na natin, no? And nandito na tayo sa arko ng Magala. Time check tayo, it's 3:53 ng hapon and we are currently on our 126th kilometer. Nag-stop over muna kami dito sa Select and pahinga lang ng konti.
LNS.
Okay. Hindi, ibig sabihin diretso pa.
Chill-chill ride na lang, no? Solo na natin to eh. By the way, shoutouts nga pala, no? Sa Nueva Ecija, yan, sa Lumang Gapan. Napakaganda po ng inyong bayan. And sa mga kaibigan namin at mga taga-subaybay, maraming maraming salamat. Again, ito po ang inyong kapadyak, Ken Casal TV. Ride safe. Let's go! See you on the next one!